Guys, yari ulit tayo sa palengke, oh. Gulayan. Yo guys, ayan oh, full tank na naman. Pinibili. Yo! What? At ngayon, may palaman silang keso. Napaka-buenas naman. May keso pa kayo ngayon ah.
Yes.
Yun!
Salamat, Lord. Salamat.
Papakita ko sa inyo kung paano mag magkayod ng niyog. Bilang driver o driver din tayo sa pagkakayod ng niyog, mga kat. Tara na! Yo guys.
Anak ka ng pu.
Ayan. Isang panibagong araw at isang panibagong vlog na naman po tayo, mga katasyo.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Time check, alas singko ulit ng umaga. Siyempre, nakauwi tayo galing sa biyahe. Tara, let's go. Samahan ulit natin si Tasyo mamalengke.
Anak ka ng
Yan lang po ang araw-araw ng trabaho, mga katasyo, pag wala po tayong o nauwi po tayo. Guys, yari ulit tayo sa palengke, oh.
Anak ka ng
Gulayan. Gulay, oh. Yo guys, ayan oh, full tank na naman. Mga pinibili. Yo!
Magaling kang kupal ka.
Craving satisfied. Craving satisfied. Hello.
Anak ka ng pu.
Guys, para napakaganda ng panahon ngayon para magpakain tayo ng kuneho ngayon. Pakain natin yung kuneho natin. Para na pa.
Salamat, Tasyo, yung tinapay na agana.
Para na. Para napakagandang mag mag-agaan ngayon.
Salamat. <laughs>
May palaman silang keso. Napaka-buenas naman. May keso pa kayo ngayon ah.
Yes.
Yun.
Salamat, Lord. Salamat, Tasyo.
Yun, happy birthday, ama.
Salamat.
Happy birthday, ama.
Oh. <laughs> Malapit na birthday mo.
<laughs> Tita Malo. Yo, mga guys. Ayan po si Inas, Tita Malo. Kaya syempre, napakagandang magpakain ng kuneho ngayon, mga katasyo. Pakain natin yung kuneho natin. No? Hiningi natin to sa palengke kanina. Sa may bayan, ayan. Yung balat ng ano. Ayun, yung repolyo. Ayan. Shoutout kay Tito Erning. Salamat po sa pagbigay. Ayan, humingi tayo ng ano, mga katasyo. Humingi tayo ng balat ng repolyo. Shoutout, shoutout.
Yo, yun yung ating pinakamamahal na kuneho mga katasyo. Pakainin natin. Let's go. Yo guys, gusto gusto niya pala yung mga ganda rin gulay. Oh. Dapat pala dinamihan natin. Oh. Yan, P B. Kaya lang. Kuneho natin mga guys. Yo, yo, yo. Isang mapagpala na naman pong umaga. Ayan, happy Wednesday po sa lahat. Yan, sa panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo mga katasyo. Papakita ko sa inyo paano mag magkayod ng niyog. <laughs> Di lang driver o driver din tayo sa pagkakayod ng niyog mga katasyo. Oh. Ito mga guys, walang bangga dito. Wala rito kaliwat kanan. No? Dito puro diretso lang. Yan yo guys, kita-kita nyo naman ah. Tapos na tayo. Oh. Show! Ito aking kabayo. Grabe pa. Show! Magandang umaga po. Ayan na, Tasha.